Sa iba pang balita, binuksan na sa Diocese ng Northern Nueva Vizcaya ang pinakabagong Ecclesiastical Museum. Tampok ang ilan sa mga religious at historical artifacts ng kanilang mga simbahan na nagmula pa noong eighteenth century. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Bukas na sa probinsya ng Northern Nueva Vizcaya ang pinakabagong Ecclesiastical Museum. Tampok ang ilan sa mga natatanging historical image at liturgical artifacts na nagmula pa noong eighteenth century. Ito'y pinangalan ng Museo Dupax na matatagpuan sa Dupax del Sur sa simbahan ng Saint Vincent Ferrer, ang isa sa mga pinakamatandang simbahan sa Northern Luzon. Ayon kay Monsignor Vicente Emilio Tugadi, ang kura paroko at curator ng museo, magsisilbi raw anya itong patunay sa mayamang kasaysayan, kultura at pamana ng kanilang diocese. Ilan nga ay ang replika ng mga kwintas na gawa ng ating mga ninuno, mga kagamitang pangsimbahan tulad ng chalice, monstrance at ciborium na sinasabing nagamit pa ng mga paring Dominikano noong panahon ng mga Espanyol. Agaw atensyon din sa Museo Dupax ang isa sa mga telang tinahi ng kilalang mananahi mula sa Dupax del Sur na si Felipe Mayangat, ang huling kilalang mananahi ng West Pintuan. Tampok din sa naturang museo ang eighteenth century statue ni Saint Ignatius of Loyola at isa sa mga nagpapatunay na dating nasa pangangalaga ng Dominican Missionaries ang kanilang simbahan. Taong twenty twenty-one, nang kilalanin ng National Museum of the Philippines ang simbahan ng Saint Vincent Ferrer at complex nito bilang National Cultural Treasure. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.